Guys, ito po si larawan ni Jesus Trust in You, guys. Nandito po sa aking dampa. Napakaganda po yan si Jesus Trust in You. Mabait po si Jesus. Yan po yung nag-aano sa atin. Yung luwas ng ating kasalanan sa mundo. Ito ay simbolo ng kanyang mukha na maging mabait, pagmahal sa atin. Manatili lang tayong matatag sa ating paniniwala, pananampalataya ng Diyos. Dampa guys, oh. Ito kasi dampa ngayon guys. Dampa, katapos ko lang maglaba guys. Pahinga-pahinga muna. Maglaba kami guys. Tapos nangahoy. Okay guys. Ito pa guys, oh. Jesus Trust in You.